Yan ang nababagay sa mga tulad mo. <laughs> Ay, nako. Kasi, wala kang kamalay-malay o ng mga tao sa paligid mo. <laughs> Ay, nako, Salazar. Good morning, Tito Dogs.
Kumusta yung pinapatrabaho ko sa'yo, si Waldo?
Ayun nga po eh, medyo binuenas eh. Nalusutan yung hitman natin. Di bale, oh, tatrabahuin ho namin kagad yun.
Kumusta ang delivery?
Ayun nga pong ibabalita ako sa inyo eh. Bad news.
Bakit?
Medyo mainit nga po tayo ngayon sa pulis at media eh. Hindi ko nga po alam kung paano ko masusuplayan si Miguel. Si Miguel?
Si Miguel, eh kung aasa ako sa walang mangyayari. Ako kaya kong gumawa ng paraan. Ayan, oh. Ha?
Sorry ho, Tito Dogs.
Okay. Ihanda mo si Salazar bukas, ha? Iuhulog na natin siya sa kamay ng mga pulis.
Yes, Tito Dogs.
Hoy! Hinto mo yan! Hinto mo! Tabi! Baba!
Oh, nakakabigla naman kayo. Ano ba problema?
Impormasyon kami na hot item ang dala nyo.
Oh, baka naman hindi itong truck na to. Alam nyo, legal kami mag-operate. Katunayan, ito mga papeles, oh. Tignan nyo. Pero kung may duda kayo, bakit hindi nyo tignan? Inspeksyonin natin.
O sige. Tingnan natin.
Okay? Oh, buksan mo yung likod.
Eh, sino naman tong Carlos Salazar?
Ako yan. Importer akong tela eh.
Hmm.
O sige, tignan nyo.
Sige.
Yan, yan ang mga tela ko. Yan, pare-pareho din yan. Iba-iba nga lang kulay. Yan ang mga tela ko.
Pare, taktak mo nga. Oh! Ano to?
Ewan ko. Baka, baka, baka mga vitamins.
Vitamins.
Mga vitamins.
Importer ka ng tela, ah. Importer ka ng
Sir, hindi ko akin yan, sir.
Sir, pahinante lang ako, sir.
Hindi ako imported ng tela.
Araw lang ako dito, sir.
Napapasukan lang ako.
Wala akong kasalanan dito, sir.
Ito, hindi akin yan. Eh, ang tanong nyo dyan, baka alam niya.
Sabi mo sa akin, importer ka ng tela. Sabi niya sa akin, sir, eh.
Imported. Sir, ginamit lang ang pangalan ko.
Dadahilan ka pa.
Maniwala kayo.
Sir. Sige, gamitin mo yung pangalan mo sa presinto. Taruelas, yung ebidensya, kunin mo na. Yes, sir.
Maniwala kayo, sir. Maawa na kayo.
Ah. Sir, maawa kayo sa akin, sir.
Sir, hindi akin yan, sir.
Wala akong alam dito, sir.
Maniwala kayo. Ginamit ang pangalan ko.
Paliwanag. Pahinante lang ako, sir, eh. Sige, sakay, sakay.
Sir. Sir, hindi akin talaga yan. Maniwala kayo, sir.
Oo. Dito.
Ay, nako, Salazar. Yan ang nababagay sa mga tulad mo. <laughs> Ay, nako. Kasi, wala kang kamalay-malay o ng mga tao sa paligid mo. <laughs> Ay, nako, Salazar. Kasalanan mo to, Salazar!
Ayan. Ang galing. Eh, marunong ka pala mag-type eh.
Ako pa.
Eh, hindi naman typewriter yan eh. Computer yan.
Ba, eh ikaw na nga dito. Di ko matapos-tapos tong trabaho na to eh.
Akin na nga.
Pero alam mo, Grace, naisip ko lang ha, mukhang tama yung sinasabi ni Waldo eh.
Mm. Ha? Ano?
Yung sinasabi ni Waldo, mukhang tama eh.
Ay, sus. Ang naniniwala daw sa mga sinasabi ng iba ay wala raw bait sa sarili. Yun ang sabi sa akin ng lola ko. At saka, isa pa, ikaw nagsabi na ex-convict si Waldo, di ba? Kaya huwag ka naniniwala basta-basta dun.
Pero ha, tumutugma yung mga sinasabi niya. Di ba ang sabi pa nga niya eh, para daw makasiguro tayo na kung ang boss niya at ang boss natin ay iisa, may mga palatandaan daw. Itinataas sa posisyon ang mga taong ginagamit niya. Di ba ganun si Waldo? Itinaas siya ng posisyon? Eh ako, kapopromote ko lang ah.
Eh, hindi ba isang beses ka pa lang naman na po-promote?
Hello! Willie, my boy!
What's up, sir?
Congratulations! Dahil sa maganda mong performance, ikaw na ngayon ang bagong inventory clerk.
Thank you very much, sir.
Ay, nako, you're welcome. Alam mo, pag ginalingan mo, baka next week, manager ka na. <laughs> ang, ang galing mo, bata!
Thank you, sir.
Hmm.
Naku, Willie, ha? Mukhang totoo yung mga sinasabi ni Waldo.
Asus, huwag kang nagpapaniwala kay Waldo, ex-convict yon. Kaya ako napopromote, magaling ako, intelligence. Parang ano. Thank you, sir!
Aray.
Welcome!
Tamo, welcome pa. Papaniwala ka kasi. <laughs>